Morning, mga friends! Hello, mabuhay! Welcome to my YouTube channel. Ngayon po, marami kasing nag-email or nag-message sa akin sa aking Facebook. Nagtatanong sila, ano po yung ginagamit niyo ng mga gamot sa pangrebond? Okay? Maraming akong reply sa kanila, pero hindi nila alam, hindi ko sa kanila masabi. Actually talaga, more than 14 years na ako nagtrabaho sa salon kasi from 2002, o sabihin na natin yung 2003 yung pinaka the best na nag-start ako ng salon. So 2003 hanggang 2020, nagre-rebond na ako. At saka, pumapasok ako sa iba't ibang uri ng mga salon. Meron yung mga hindi masyadong high-end na mga salon, may mga high-end na mga salon, at saka may mga average lang na mga salon na pinapasukan ko. Kaya lahat ng klase ng pang-rebond ay naranasan ko na. Okay? Itong mga pang-rebond na brands na sasabihin ko sa inyo, ito yung kahit anong mangyari ay namamaster ko na. Although, kumbaga, hindi ako masyadong pinapahamak ng mga pang-rebond na ganito. Okay? Pero bago po yan, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and click the bell button below para always po kayo maging notified every time meron tayong mga bagong videos. At huwag niyo pong kalimutan na mag-like, tsaka i-share din po yung ating videos na to. Maraming salamat po sa inyong mga walang sawang pagsuporta kahit ang sabi ng iba, ang boring daw ng aking mga videos. First and foremost, ang una, nung una akong nagre-rebond, ang natry ko talaga is Aglo. Okay. Kaso mas pricey ng konti yung Aglo. Tapos for example, napunta ako doon sa isang hindi masyadong kilalang mga salon, tapos ang baba-baba lang ng mga rebond nila. Ang mga gamit lang doon nila is Lightness. Yung Lightness, sobrang, sobrang mabaho yun. Hindi ko type yun sa ilong. Kaya nagka-sinus ako dahil doon sa pang-rebond na yun. Pero the best din siya, okay? Hindi ako nagka-problema sa mga ganung pang-rebond. Kaso talaga, super baho ng Lightness. Sa Lightness, marami yun eh. Merong milk rebond, merong luya, merong ano pa. Basta maraming variant yung Lightness, okay? Sa Aglo naman, maganda yung experience ko sa Aglo. Kaso po, kung mababa lang yung rebond mo, hindi siya advisable. Kung mababa lang yung price mo ng rebond, hindi siya advisable. Pero kung maganda naman magbayad ng customer, gamitan mo. Maganda yung Aglo. Kahit sa mga may kulay ang buhok, may baho lang din siya ng konti, pero hindi siya ganun ka baho tulad ng Lightness talaga na grabe. Nahihirapan ako minsan huminga sa Lightness. Okay. Tapos, nung Vaio. Yung Vaio kasi, nag-search kasi ako ng Vaio, walang picture yung Vaio. Dati kasi, yan yung ginagamit ng boss